Parang lagi na lang ba ako magde-decide base sa kung ano yung mura. You tolerate what you choose. Minsan, sa pagiging resilient natin, nalilimutan na natin yung worth natin. Hi, Baby Bites! Good morning! 4:38 na ngayon ng umaga. Samahan niyo ako ngayon, Baby Bites, na mag-prepare sa work. Katatapos ko lang maligo. And sa palagay ko, kaya pa nating mag-breakfast. Magsasaing lang ako, balikan ko kayo. Tapos na akong magsaing. Alam nyo ba, wala lang. Lately, nagtatry akong mag-observe ng mga nangyayari sa life ko. And isa sa mga na-observe ko is <laughs> sobrang unproductive ko kapag umaga. Kahit na maaga naman ako natutulog. Halimbawa, mag-a-alarm yung phone ko, 4:30. Pag nagising ako, parang isipin ko, gusto ko pa matulog. Matutulog ako ulit. Pagigising ako, 5:45. Kahit gising na ako, hindi pa rin ako makabangon, tinatamad pa rin ako. Ang ending, alas 6 ako maliligo. O, diba? Tapos, nung madali na ako maglakad papunta sa school. So, yun yung nagiging routine ko lately. Ang hirap palang i-break ng cycle, lalo na kapag yung i-break mo ay madali para sa'yo. Alam mo yun, madaling madali ng routine para sa'yo. Ang dali-daling gumising ng tanghali, ang dali-daling mag-snooze ng phone, oh, ang dali-daling mag-delay. Yung tamang gawin, ang hirap niyang gawin. Yun yung challenging. So, yun yung napansin ko. Sabi ko sa sarili ko, kagabi, kapag nagising ako sa umaga ng 4 o'clock, di na ako matutulog ulit. Babangon na ako. Sinabi ko sa sarili ko, magva-vlog ako. Lately kasi hindi rin ako nakakapag-upload sa sobrang busy. Kapag maganda yung gusto natin gawin, challenging siya. Gusto ko lang naman gumising ng maaga, makakilos ng mas maayos tuwing umaga. Pero ang hirap-hirap niyang gawin kasi mas madali ngang magstay sa kama at mag-delay ng mga ganap. Para ma-push ko yung gusto kong habit. Yung habit na yon, dapat inaangkla ko siya sa talagang habit na hindi ako nagfe-fail gawin. Ito yung libro na binabasa ko ngayon, yung Atomic Habits. Sabi nga dito, in building a good habit, kailangan i-attach mo siya sa mga habit na natural na natural na sa iyong ginagawa. So, ang tawag doon ay habit stacking. Ang habit na gusto kong gawin ay gusto kong mag-vlog <laughs> regularly. Ayun, so ang ginawa ko, inattach ko siya sa paggising ko sa umaga.
Gets nyo ba? Basta basahin nyo yung libro kasi maganda siya. So, nung nakaraan, nasira yung rice cooker ko. For some unknown reason, nayupi yung loob niya. So, hindi na siya nakaka-cook. Bumili ako ng bagong rice cooker. Alam nyo, babybytes, habang nag-iikot ako dun sa mga appliance store, kumbaga madali lang naman, kukuha ka lang naman ulit ng rice cooker. Tapos uwi ka na. Pero, ang daming mga uri ng rice cooker akong nakita. Yung iba, presyo lang ng una kong binili. Yung iba, mas mahal ng kaunti. Yung iba, bonggang mahal. Mamili tayo ng damit na isusuot. Hello, I'm back! So, nakadamit na ako para hindi naman ako nakatapis all throughout. So, saan na nga tayo? Nakalimutan ko kung saan na tayo. Ang daming mga iba't ibang uri ng rice cooker akong nakita. O yung isip ko, ang ganda ng rice cooker na to kasi ano, ganito, ganito siya, ganyan, ganyan siya. Kaya lang, mas mahal siya. Tapos, kabilang isip ko naman, kunin mo na lang yung dati mong kinuha kasi mas mura. And then, kinuha ko yon yung mas mura. And then, papunta na ako nun sa cashier. Nung biglang napaisip ako na, like, wala naman akong personal issue sa <laughs> mga rice cooker. Pero parang naisip ko na ganito na lang ba ako palagi magde-decide? Parang, lagi na lang ba ako magde-decide base sa kung ano yung mura. Kung kukunin ko yung dati kong kinuha na rice cooker, malamang sa malamang na experience ko ulit yung na-experience ko sa una na nasira siya, sumabog siya, pumutok siya na hindi ko alam kung anong dahilan. Kung kukuha ako ng bagong rice cooker, mas pwede akong mag-expect na mas maayos siya. Gets niyo ba? Parang, I realize na whatever you tolerate, you choose. And applicable siya sa lahat ng areas ng life, sa lahat ng aspeto ng buhay. Sa career, sa love life, sa mga maliliit na bagay. Sa akin, yung sa rice cooker, bigla ko lang siya naisip na, lagi na lang ba akong magsasabi sa sarili ko na ito yung kunin mo kasi ito yung mura. Kahit na alam mo na pwede ka namang makakuha ng different result, yun nga lang, mas mahirap yung gagawin mo or mas mahal yung bibilihin mo. So, ang ginawa ko, kinuha ko yung rice cooker na medyo may kamahalan pero pwede ako mag-expect na mas maganda siyang uri ng rice cooker. Ang babaw, no? Parang, gano'n naman talaga. Sometimes we find wisdom in simple things. And hindi naman kailangan na sobrang dramatic ng life mo para matuto ka ng mga gantong bagay. It's just that Imagine mo lang yung sarili mo, yung dream self mo. Imagine mo yung sarili mo and tanungin mo siya. Ganito ba yung gagawin? Ganito ba yung choice na pipiliin? Ganito ba yung desisyon na gagawin ng dream self ko? Ganyan. So, ayun, bumalik ako dun sa aisle ng rice cooker. Kinuha ko yung rice cooker na gusto ko talagang kunin and then ibinalik ko yung rice cooker na una kong kinuha. There's no such thing as no choice. We always have a choice. And kapag sinabi mo na no choice ka, pinili mo din yun. Pinili mo din na mawalan ng choice. Sa akin ha, ito yung totoo. Iba-iba naman tayo ng truths. And kung hindi ito nagre-resonate sa inyo, di okay lang naman. Kasi magkaiba tayong tao. You tolerate what you choose. Hindi mo pwedeng sabihin na resilient ka lang. Minsan, sa pagiging resilient natin, nalilimutan na natin yung worth natin. Kasi ganun tayo as Filipinos, di ba? Ganun ang mga Pinoy, sobrang resilient. Sa dami-dami ba naman ang pinagdaanan natin, kung paano tayo tinreat ng mga mananakop dati, kung paano tayo nagtiis, ganyan. So, feeling ko, naging blueprint na siya ng utak ng mga Pinoy. Na nagpasa-pasa na, ganyan. Magtiis, magtiis. Oo, magtitiis ka. Pero dapat alam mo din kung ano yung deserve mo. Di ba may kasabihan nga tayo, habang maiksi ang kumot, matutong mamaluktot. Okay lang yon, <laughs> walang masama doon. The thing is, hanggang kailan ka babaluktot? So, observe mo muna yung mga choices na ginagawa mo. Deserve pa talaga natin yung mga ganitong choices. Tada! <laughs> Johnson's Baby Powder! Hindi ako naniniwala sa mga no choices, no choices. Pero naniniwala ako sa mga difficult choices. Minsan sinasabi natin na wala tayong choice kasi yung choice na pwede natin gawin, mahirap. Mahirap siya, pero pwede, possible. Kapag na-realize mo yon na, <laughs> yung mukha ko ang kapal. <laughs> Pag na-realize mo na you have a choice in everything that you experience in life, nakaka-empower yun. Nakaka-uplift yun ng spirit. Mafe-feel mo na, hindi ka victim this time. You are in control. Ganon.
Like, 80% ng nangyayari sa buhay natin, kontrolado natin. Na, oh, hindi man 80, 70, ganyan. Most part of what we experience in life, we control. Hindi ko pinipilit na ito yung totoo sa lahat. Ah. Sa akin lang to. Hindi ko masasabi na sobrang ano ko, sobrang positive ko ng tao, ganyan. Pero I try to. Kapag kasi naging aware ka sa isang bagay, mas magkakaroon ka na ng drive na humanap ng solution kung ano yung dapat mong gawin. Mag-aayos lang ako, baby bites. And ayusin ko lang yung sarili ko, ayusin ko lang. Magkikilay lang ako, tapos mag-lipstick, ganyan. Or mag-aalmusal. Tapos balikan ko kayo. Ayan, baby bites, ready na ako umalis. Diba? Wala man nagbago sa face. Ganun-ganun lang tayo lagi. So, bago tayo umalis, i-make sure natin na tada! Patayin natin ang mga kagamitan. So, magpatay tayo ng aircon. Ayan. Kasi, nag-aircon lang naman ako dahil magva-vlog ako at ayokong maging maingay yung ano, paligid dahil sa electric fan. So, nag-aircon lang ako dahil magva-vlog ako. Chine-check ko lang kung nabunot ko ba lahat ng kailangan bunutin. Okay na. And then, ayan. Okay na. So, check, check, check. Meron na akong tali. May pamusod na ako. Kuha ko na yung susi, yung keycard. Ano pa ba? Ah, ano to? Nasa akin na rin. Dala ko na yung earbuds. So, ready na tayo. Tada, lalabas na. Kadiliman pa sa labas. Okay, sige. Bye!